Hi everyone! Welcome to my first ever food vlog. I starting this video to introduce myself first. So hi, this is me, Rexy. Patulog na nga sana ako habang nagpapaantok. While scrolling, may napadaang vlog ng paresan sa Facebook ko and sakto, nagkikrave pa naman talaga ako sa pares. Gutom din ako ng mga oras na yan kaya kahit late at night, bigla na lang akong tumakas kaya talagang bawal panoorin ang gutom to dahil baka magaya kayo sa akin na bigla na lang mapapatakas. Sa pagdating ko nga, ay nag-order na agad ako ng tinatawag nila ditong Stairway to Heaven. Grabe, pangalan pa lang, parang huling kain ko na to. Wag naman sana. And in fairness dito sa Pares ni Big, may maayos na system din sila dito. Talagang tinitimbang nila bawat laman kaya walang lamangan at wala ding hulaan. Pag Stairway to Heaven, may lechon kawali, beef pares, chicharon, pata, balot, at chicharong bulaklak na kasama. Napapalunok na nga ako ng mga oras na yan, kaya habang tinitingnan ko yung mga sahog na nilalagay sa bowl, napapalunok talaga ako. May mga option nga sila dito ng pares na pwede kang mamili at ang pangalan nga Mild Stroke, One Hit Combo, Appear ni Kobe at Stairway to Heaven. At syempre yung in-order ko is yung Stairway to Heaven para kompleto na. Java rice nga pala yung kanin nila dito. Natakam ka na ba? Huwag ka mag-alala dahil parehas lang naman tayo kaya nga ako napasugo dito sa Pares ni Big. Naku, kahit hindi pa nga nauubos yung kinakain ko, nasa isip ko na agad kung kailan ako ulit makakabalik dito dahil sigurado ko na hahanap-hanapin ko na yung gantong lasa ng Pares ni Big. Naiiba talaga yung sarap niya sa lahat ng mga pares na natikman ko. At eto na nga tayo sa garlic parmesan. Nilaban ko talaga yung pagkain nito guys kahit naka-brace ako. Ano ba naman yung matanggalan ka lang naman ng tatlong bracket. At totoo nga ang sabi ng mga vlogger dito na nakakain na talagang crispy, malasa at malaman ang boneless chicken dito sa Pares ni Big. Saktong-sakto nga siya sa panlasa ko kaya talagang ginanahan ako ng mga oras niyan. At wag na talaga kayo pupunta dito kung ayaw nyo ng worth it yung kakainin at babayaran nyo. Sa system nga nila dito, talagang babalik ka dahil good service na sila at mabilis din sila mag-assist ng customer. Spacious din naman dahil may parking area pa. May mga area kung saan ka pwede mag-order, area for soft drinks at area for rice. Weekdays nga nung nagpunta ako dito, pero kung weekend to, talagang puno at may pila pa nga daw kahit madaling araw. Yung iba nga ay galing pa sa malalayong lugar para lang matikman ang Pares ni Big. Alam nyo ba na hindi pa hype ang mga overload paresan ay meron na dito at mas nakilala pa nga lang dahil may dahilan talaga para bumalik ka dito at i-recommend mo pa sa mga kakilala mo. And just add fifteen pesos lang for free soft drinks and UNLI Java Rice.
At kung bigla naman kayo mag-craving sa coffee after nyo magpares, hindi na rin kayo lalayo dahil dito lang din mismo sa Pares ni Big, meron na ditong Caffeinity. At super affordable na, masarap pa. Late na nga talaga ako nakauwi dahil talagang sinulit ko kumain sa Pares ni Big. Pero still, sunod-sunod pa din ang mga dating ng mga bagong customer. Nasaktuhan ko ngang andon ang owner ng Pares ni Big, kaya iniimbitahan niya kayo.
Ako nga pala si Big, ang may-ari ng Pares ni Big, at iniimbitahan po namin kayo pumunta dito sa Pares ni Big. Dito lang po kami located sa terminal po mismo ng E P S A Bacao sa Barangay Real bago po magsimbahan ng Malabon. And sa mga pupunta naman dito, open po kami ng twenty-four hours. And meron din po kaming delivery simula alas kwatro ng hapon hanggang alas kwatro po ng umaga. And sa mga gusto naman challenge, check nyo lang yung page namin, Pares ni Big. Sa mga gusto naman magkape, meron din naman dito sa Pares ni Big na kape. Mal- matatagpuan nyo lang mismo sa likod ng Pares ni Big, Caffeinity. Check nyo rin yung page nila. Yan lang.